Hindi ka kasi nagtutoothbrush.
Po ako ng sir.
Hindi alam. So, eto na nga mga HubbyBees. Kakarating ko lang ng bahay namin from work. And wala si na Ate Rose sa bahay ngayon kasi busy sila sa stock room. At naabutan ko sa bahay ay si Tia Julie. Tia Julie, anong ulamin natin ngayon mamayang gabi? Hindi mo alam? Ah, uh, labas ka ng chicken. Ha? So, nasa freezer. Tapos mamaya ako naisipin ko ano lulutuin natin for today's video. <laughs> Thank you! May manang sabi mo gusto mong kainin?
Spaghetti.
Spaghetti na naman?
Namiss ko spaghetti mo eh.
Yung Filipino style?
Yeah, sa marami maraming hotdog.
Naku, di ko sure. Titignan ko kung meron. Ate, ah, Ate Rose. Tia, Lin, Tia Julie. Check natin kung meron tayong ingredients ng spaghetti. Kakaloka. So, ito na nga mga HubbyBees. Pinapaanak ako ni Hubby David ng spaghetti. Nakakaloka. Gusto ko sana mag... Sabagay, may chicken kami, pero baka hindi na umabot. So, spaghetti, nakakita ako sa pantry namin ng... Meron pa kaming pasta, perfect. Meron pa kaming spaghetti sauce. At buti na lang, meron kaming giniling. Pero pork lang. Ay, parang may beef pang konti. Wait lang. Tia Julie, may beef ba tayo?
Meron beef?
Meron eh. Ayan, perfect. May beef din. Oh. Oh, nagkataon. Sige, lutuin natin ang spaghetti ni Hubby David. Kasi si Hubby David talaga mahilig sa spaghetti pero hindi siya mahilig sa pansit.
I'm a spaghetti boy.
Okay, fine. Start tayo magluto. Ay, Ay. Papalambutin ko muna para ano ko to.
Baby, lagyan mo kaya ng toppings na crispy bacon.
Ay, naku! Dami mong demand. Dami yung demand, diba? Okay na to, ako na bahala. At dumating na si Ate Rose at Lindy. Kamusta kayo?
Okay lang po.
Dami order?
Opo.
Pagod. Salamat sa pagtulong, Ate Rose.
Welcome po, sir.
Ano yan, dala mo?
Meron po nagbigay sa inyo, sir.
Hala, thank you kay Rosemary. Rosemary, maraming salamat sa gift. Thank you. Bongga naman. Thank you. Ano, gutom na kayo, Ate Rose? Lindy? Gutom na? Ha?
Opo.
Medyo gutom ka na? Ay naku, magtinapay ka muna at magluluto ako ng spaghetti. Nag-request si Hubby David ng spaghetti. Sige, magre-ready lang ako. Wala akong katulong. Ako mag-isa nagpe-prepare ng ingredients. At dahil pagod kayo, magpahinga muna kayo. Magpahinga muna kayo, mamaya na kayo tumulong.
Sige lang,
Ako na bahala dito. At dahil busy ang mga tao dito, mag-isa lang ako magluluto ngayon. Pinagpahinga ko muna si Ate Rose tsaka si Lindy kasi pagod na pagod yung dalawa. At ako muna ang magluluto mag-isa sa kusina. Ayan, ready na ang aking mga prepare na ingredients para sa request ni Hubby David na spaghetti, walang kamatayang spaghetti. Nakakaloka. So, eto na nga mga HubbyBees, malapit na tayong maluto ang spaghetti ko. Actually, wala kaming Filipino style spaghetti sauce. Italian sauce lang ang meron ako, pero ginawa ko siyang matamis. <laughs> So, ito siya. Hindi ko alam, pero ibang lasa nito. Pero sana magustuhan pa rin yan, Hubby David. Gutom ka na, Ate Rose?
Opo, sir.
Gutom na gutom ka na? <laughs> Malapit na, malapit na. Dumating na rin yung in-order namin chicken. Kasi hindi na namin kaya magluto ng... Hindi ko na kaya magluto ng fried chicken kasi hindi naaabot kasi sobrang tigas pa ng manok namin. Kaya umorder na lang kami ng chicken.
Ay, Mim, tikman mo to. Italian sauce nang meron tayo.
It's okay.
Ah, tikman mo muna. Ito.
Lagyan mo ng maraming sugar.
Ito, nalagyan ko ano.
Isang balding asukal.
Alam, tikman mo muna kung anong kulang.
Tikman ko.
Ay, nag-toothbrush ka. Amoy ko nag-toothbrush ka.
Ang sarap!
Mainit. Anong kulang? Italian.
Asukal.
Atol, ah, Italian sauce yan.
Mm, mm, kulang sa tamis.
Okay.
Actually, hindi ko masyado matamis kasi may toothbrush ako.
Nag-toothbrush ka kasi. Ako din eh.
Si Eric, patikim mo. <laughs> Hindi nag-toothbrush.
Lindy, gawa ka ng kutsarita. Tikman mo. Kasi lahat kami nag-toothbrush.
Ay, hindi ko.
Uminom po ako ng ano, sir.
Ikaw lang ang hindi. Hindi ka kasi nagtutoothbrush, Lindy. Ala, eme lang. <laughs> Eme lang, Lindy. Hindi naman totoo.
Hindi daw ako nag-toothbrush.
Kahapon po nag-toothbrush sa sir.
<laughs> Kahapon yung last na toothbrush ni Lindy.
Opo.
Chares! Chares lang. Italian sauce yan.
No lasa.
Iba ano? Iba ang lasa ngayon.
Ibang lasa po.
Oo, pero ano? Anong kulang tingin mo?
Sabihin mo, nag-toothbrush ka din.
Maasim po, sir.
Maasim ano? Kasi Italian sauce. O, tamo, sabi ko sa ating maasim ka.
Medyo maasim nga.
Italian kasi to, wala tayong Filipino style.
Ang alam ko kasi, pag Filipino style, pwede mo dag...
Ay, gusto ko lagyan ng condensed milk.
Malagkit, pwede.
Lagyan akong condensed milk.
Pwede.
Ano? Kuha tayong condensed milk.
Pero yung iba, nilalagyan nila sa katutak talaga isang balde talaga asukal.
And luto na ang aking spaghetti sauce. Yan. Ginawa ng paraan kahit na siya ay Italian sauce. Pero gusto ni Hubby David Filipino style. So dinamihan ko na lang asukal. And ready na ang aming food. Spaghetti and fried chicken na niluto ko. Eme lang, binili lang namin yan kasi hindi naabot. Kakain na tayo, Ate Ros! Okay, kain na kayo. Yan, ang ating pakain sa mga Habibi fam. Spaghetti and chicken. Walang kamatayang request ni Hubby David, spaghetti.
And nandito yung ating uh, special guest, ang mga nagtatanong kung paano maging reseller.
Ang ating...
Ito, tanungin niyo.
Ayan, si Eric Verde po ang tanongin niyo sa mga gusto maging reseller. At ito ay nag-request ng spaghetti kahit uh, kung ano lang ang available ingredients yun ang ginamit natin.
Thank you for cooking.
Hmm. Welcome! Kain na kayo! Enjoy your dinner!
Thank you, Kuya Rai.
Welcome! At syempre, masarap ang dinner kapag may kaulam na. Kapartner pala, hindi kaulam. <laughs> Habibi! Mango and anong mango kayo? Lindy sa'yo yan? Ikaw, Ate Ros.
Tsaka watermelon.
Uminom po ako, sir.
Watermelon.
Kainom ko lang po ng mango.
Uminom ka? Kayo na yan, Lindy.
Kay Ate Rose po.
Ha?
Ah, sige po, inom po. Para masarap po ang tulog ko, sir, mamaya.
Ayan. Yes, ayan.
Pwede.
Tingnan mo to si Hubby David. Nag-request sa akin ng spaghetti pero tingnan mo kung ginagawa niya.
Hindi na ako nagka.
Ma'am, akala ko ba spaghetti kakainin mo? Bakit nagkanin ka, chicken?
Okay. After chicken, I'll eat spaghetti.
Ikaw ang nag-request ng spaghetti, sila kumakain ng spaghetti. Ayan o. Lahat sila kumakain ng spaghetti.
I'll eat na.
Ikaw, wala kang kinakain spaghetti.
Para hindi malito yung aking uh, palate. Dapat chicken first and then spaghetti after.
Hmm? Kumain ka niyan ha. Ikaw nag-request niyan.
Yes. I love you.
I love you too.